Ayo, para sa detalye ng ating mga unit, andyan ang telephone number ni Boy Singkit, ang may-ari ng Boy Singkit Jeep. Andyan din ang kanyang Facebook account. Lalagay natin. PM set lang kayo dyan sa kanyang contact number. Andito naman ang address ng ating mga unit. Malagasang 2A, Imus, Cavite. Eto mga kapobre, dito muna tayo sa double cab na pure stainless. Ito ay pwedeng lagyan ng aircon, pero ang sabi ni Bossing Boy Singkit ay aabot ng 420,000 kapag nilagyan na ng aircon. Stainless ang kanyang cab. Ayan yung tailgate niya, ayan, swing type. Meron pa siya rito carrier, ayan oh. Ay, silipin natin yung loob. Ayun, stainless puro. May aircon. Parang wala. Ito ay bagong restore, bago mga upuan, may shift knob na bago, at meron ding handbrake, bago yung labangan, manibela. Ayan, halos bago lahat. Console box ay stainless na rin. Ayan, maganda oh. Ay, purong-puro stainless mga idol. Ayun, daming unit dito ngayon. Ito oh, silver chair. Ito, kilala ko to, Chromax Motor, nandito. Ang Isuzu C240 na single cab pero mahaba, pure stainless. Bossing, magkano tong unit mo? Kinis nito ah. 210K.
Eh, wala namang sira mga ano, bagong overhaul yan.
Ano makina?
5K.
Pwede ba masilip yung makina mo?
Ha?
Makina.
Ah. Bili na to eh.
Ah, nabili na ito. Pero pwede ka pong gumawa ulit ng ganito. Ay, kinis sa makina ah.
Pre,
Alam ko naman, pag ikaw nagpagawa, talagang solido.
wala ka nang gagalawin niya, takbo mo na lang.
Kapatakboy na lang.
Mineral?
Mineral. <laughs> Asa pa yung mga unit mo?
Wala na, nabibenta ko na nung isa eh. Hindi na naman ng Batangas. Diesel. Ay, Chromax oh.
Chromas Motor. Na video ko na kanina.
Ano? Mayanig.
Mga kapobre, nandito tayo kay Boy Singkit sa mga jeep nila. Ayan, ang dami ritong mga bagong jeep. At yung iba, nagsilipatan rito. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Alamin natin yung mga presyohan. Siyempre, kasama natin si Boy Singkit, walang iba. Para sa mga gustong mag-inquire, ayan ang ating telephone number, Boy Singkit. Tapos Facebook page. Contact lang kayo dyan sa ating detalye na binigay. Ayan, isa-isa natin yung unit para malaman ninyo yung mga presyohan. Ayan ang ating idol, nandito na para magbigay ng mga presyo. Sige, saan tayo mag-umpisa?
Boss, dito ay sa diesel. Diesel engine tayo dito, dito.
Sige.
Sa diesel tayo simula. Mazda RF, pure stainless pati flooring. Ito ay 270. Negotiable pa po yan. Mazda RF pure stainless steel top, stainless din ang flooring. Next tayo dito sa isa. Sa isa, Mazda RF intercooler, turbo, double cab, 330, negotiable. 330 lang po yan, negotiable pa. Next tayo dito sa ating
Single cab.
D4BX, pure stainless, pati flooring, close type, new rebelt. Ano lang to siya? Bigyan natin 390. 390. Next natin sa gasoline naman. Gasoline Toyota 4K, naka hard top. 5 speed na ano 4K. Palagyan 230. 230. Next tayo dito sa 4K. Wait lang. Tayo dito sa Isuzu C240. Double cab, pure stainless, hard top. Ito ay halagang 350. 350 negotiable. Pure stainless na po yan. Pati flooring, bubong, Isuzu C240 na po. Next tayo dito sa ating silver chair na Toyota 4K 5 speed. Ito po ay 240 negotiable. 240 negotiable. Ayan, nakaano na ho yan. Modelo na yung kanyang bumper. Tapos yung kanyang hood. Automatic na siya. Ayan. Tapos, next natin si Mazda RF na pure stainless. 260 lang yan. 260. Naka bull bar.
Galvanized po yung flooring. Tapos, ito ating C240. Double cab. 330 negotiable po yan. 330 negotiable. Hard top, galvanized po yung flooring. Ayan. Tapos, ito po, sold out na po yan. Deliver na po yan ngayon.
Sold out na.
Tapos ito, next natin, Isuzu C240 sa halagang 240. 240 negotiable pa po yan. Ayan. Box type po ba yan? Ay, hindi. Buggy type lang din po. Pero pure stainless, may hagdan na dalawa. Ayun.
Kabilaan.
Tapos, next natin si itong ating Toyota 5K.
Ah, okay na. Nabidyoan ko na yan.
Ito, na-video mo na to.
Oo. Oo.
Okay, ito. Next natin si C240, si Chromax. Sa halagang 280. Negotiable pa po yan. Stainless pati flooring. 280. Negotiable pa rin po yan. Tapos, yung sa likod po, na-video nyo na, sir?
Di pa, di pa.
Ah, hindi pa. Ayan, medyo masikip. Punta tayo dito sa likod.
Oo. Nakakadaan ba tayo dyan?
Kasya tayo dito.
Kasya. <laughs> Sige. Shout out, Chromax Motor.
Dito sa semi-stainless. Semi-stainless Isuzu C240. Naka-power steering. Box type. Mahaba na po yan. 220 lang yan. 220 negotiable pa po yan. 220.
Ito, binibenta to.
Dito sa atin sa ano, sa Suzuki, 200 po asking price niyan. 200 negotiable pa naman po yan. Stainless na po flooring.
Ah, stainless na.
Surplus Japan po yan siya. Hindi siya surplus Pinoy na po.
Okay.
Next tayo dito sa Mazda RF din. Semi Bigfoot. Semi Bigfoot na Mazda RF 260 negotiable. 260 negotiable po yan. Mazda RF. Next tayo dito sa Bigfoot na Toyota 4K 5 speed. Ito po, ang dating price nito is 240. Baba natin ng 220. Negotiable pa po yan. Dito po, inaantay ko lang po yung buyer nito. Pero available pa, wala pang deposit. Bali, 190 negotiable. Toyota 5K, 5 speed. Pure stainless, galvanized po yung flooring. Dito po tayo sa Isuzu C240, Bigfoot. Big tire. Ito po, straight Isuzu, naka 17 mags, naka I-beam, sa halagang 330. 330 negotiable pa po yan. Ayan, Bigfoot. Dito tayo sa Toyota 4K. Toyota 4K, pure stainless. Ito po ay 230. 230 negotiable pa po yan. 230. Next, dito sa ating steel top na Toyota 4K. Toyota 4K hardtop, 220. Negotiable pa po yan. Hardtop po yan. Pure stainless, modelo na rin yung bumper. Ayan. May Tamiya rin tayo. Isingit mo yung ating Tamiya.
Sige.
Yung ating FPJ sold out na nga pala.
Oo.
Eh, lalabas na, deliver na.
Deliver na yon.
Oh, deliver na tayo ng isa. Ito ang ating Tamiya, 280 negotiable. Toyota 4K, pure stainless yung body, pati flooring. Ayan, sa ating Tamiya Toyota 4K, 280 negotiable. Ayan, na-vlog po natin lahat. Bali, sa kabila po, next vlog po natin, eh, marami-rami po tayo maiba-vlog.
Next vlog, oh. Kasi,
Ayun, maraming maraming salamat po at nadalaw tayo ulit ni Boss at nakapag-vlog.
Makapobre.
Boss Makapobre.
Marami pa tayong i-upload ni kasama natin si Boy Singkit, ang kanyang mga jeepney.
Ayun.
Ayun. Salamat, idol.
Ayan, sir, thank you. Thank you very much.